Ayan guys. Manguha po tayo ng ano, yung tinatawag po nila dito sa probinsya, yung nepi. Masarap yan pag niluto na. Shhh. Yung nagkukuha ng ating ano, nepi, yung ating barangay captain si Kagawa, ano, yung ating ano, kapitan. Yan, ano namin yan mamaya pang merienda. Yan, sarap, masarap yan, lods.
Tatarag pa.
Ay lapag, ay lapag itsahan, magtatatayit.
Tatarag.
Di, di talaga panahiagian.
Ya, ya.
Yan. Yung mga kilala nito, yung mga taga-province, mga taga-probinsya. Ayan, masarap yan, lods.
Tumaro la bay kuha.
Pa tayo ng medyo mahaba na ano, pangkuha. Ayan. Malayo kasi yung isa. Ayan guys. Shout out sa mga viewers dyan. Bala-bala pa ni. Ayan guys.
Ah, ay, waray abot.
Alipot, alipot lagi pa no.
Alipot pa.
Hmm.
Yan, yan.
Manguha. Yan.
At sa mga kawayan yun din.
Ayan guys.
Ano mo to lang?
Di na magbaga kay pang
Kailangan may panungkit tayo dyan. Ayan ang kanyang bunga. Ito, ito yung ano. Ano na yan mamaya.
Sugay ka daunan gargar.
Sinasangag. Ayan guys, yung tawag nito yung nepi sa province. Sarap to. Ayan. Kailangan may panungkit tayo. Ayan. Yun, ganyan lang pala pagkuha. Ito, naputol. Yun. Yan.
Yun. Ayaw, nakuha na. Malapit pa dito sa ating ano, kasa. Ayan. Yan, nepi. Itawagin natin dyan.
N F A.
Ayan ang bunga niya. Ayan.
Kaupay.
Vlog no.
Ayan na siya, na, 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 it.
Ano?
Kapte na, kagawad, kapte.
Kaupay. Sasanglag.
Ano?
Yan tula ng kagawa.
Nabuburan kagawad.
Nagtatatay, nagtatata.
Kikita pala siguro naman.
Yan na pala kikita, updating ak maram kung ano nga.
Yan na pala kinina aksaysin.
Kung ano nga nin hiya.
Imuha na.
Himuha na.
Magsasaysinta isiti na ako pigna ak ni Dagosik.
Dorian, is it Dorian? Dorian Eastern Samar.
Ang birthday kami
Oh.
Iya di.
maaram kung ano tawag hindi diham.
Nipi.
Lipi.
Dorian, is it Dorian?
Testigo sila kami ni ba.
Ni
Marasa it.
Asa ni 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 liso.
Marasa kit kinakaon eh. Mm, sasanglag mo eh.
Kasi on.
Ala, ugi ko ko ani pa naman. Oy, diri hiya basta-basta la matatanggal.
Napidar.
Pero ito, ityadi pag talaga ko anahiya.
Gisasanglag eh. Yan ang hilaw, yan ang hilaw pa ilarom.
Asya nga green ano pa ito.
Yan na abre hinog na it.
Yellow.
Oh.
Asin Dorian is
Siya na yun natakuha ng kawayan.
Ala kuan ha.
Oh, sige, harakot na, harakot.
Saan nga titon?
Bo.
Ay, nindapit na ba? Ay, nagsaysinta.
Bo.
Magsasaysinta isiti na.
Usa sa sesenta y siyete na lang hiya, pagkikita pa lang along niya niya nipi.
Magsasaysinta. Itakinanamdaman Yadi na mushroom.
Yan, no.
Panuga-aga, panuga.
May, may, may mushroom pa kami.
Kiri, kiri, kiri. Tekal ka muna, tekal, tekal, tekal.
Pa kami. Nina, oh, mushroom.
Sarap yan, loads.
Tekal, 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 tekal. Mas madarubos.
Mushroom. Ano na, mabuhat ah.
Yan na guys, hinihimay na.
Kamalia.
Magsasanlagan na.
Eh, tinatanggal na.
Igisay namin na.
Tapos isasangag.
Yeah, yeah, sus.
Ganon.
Mas maganda pala siya uh, mag-vlog.
Parang, parang kuan. An tapos kakainin na.
Pasaga na ma'am.
Shoutout yan Lily.
Presyo yun na pagkaya.
Dingin naman, dingin naman basta-basta lang naman nahuhulog.
Bahala ka. Sukta ka nga niya.
Mga, mga ano, nakapit na yan naman yung maupay.
Ininom.
Siya may
Mm. Ayan na guys, nakaready na po yung ating sasangagin. Ayan yung kanyang bulak, pinakabulaklak niya parang bangka, no. Ayan, prepare na po natin doon sa ating pagsasaingan po ng ating pangmerienda po ngayong tanghali. <laughs> Ayan, kasama na yung pangtanghalian natin. Ayan po, isasalang na po natin hanggang maka ano siya ng kanyang mga Yung parang bumibiyak na kanyang balat para maganda na siya balatan, para hindi tayo mahirapan. Kaya sinasangag po siya guys. Masarap to guys. Yung parang mani din to yung ano niya, yung panlasa din. Ayan. So siguro yung mga ka, ano nito, yung mga taga province na ganito. Bale dito yan sa mga bundok yan kinukuha guys. Nakikita lang yan sa mga gilid. Ayan. Nanananghalian po kami kasi galing po kami sa paglalagay po ng banderitas ng aming barangay kasi malapit na po yung pista namin coming in forty, coming May fourteen and fifteen. Ayan na po guys, malapit na po siya maluto yung ating sinasangag. Nakikita na yung kanyang mga balat, medyo nagbibiyak-biyak na po. Malapit na po siya ma tamang-tamang hanguin siya guys, tamang-tamang hanguin para makakain na natin ng ating kinuha na ano, nepi. Nepi po yung tawag po dito sa aming province. Ewan ko po sa ibang mga ano na ano, mga province kung anong tawag nila dito. Pero dito sa amin sa Borongan City, yung nepi po. Ayan na po guys yung kanyang laman. At yan na po yung kakainin natin. Maganda to yung panhimagas na ano, yung para bang habang nanonood ka po ng T V, maganda to. Parang may nalilibangan ka po na kinakain. Ayan guys. Ayan. Nag ano, ano kami dito. Ayan. Mayroon namin uh, may enjoy tayo dyan guys pag na ano. Masarap to guys pag nakilala nyo to, yung ganitong punong kahoy na hindi naman gaano karamihan yung nakakakilala nito guys. Ayan, yung nakakalita kakilala nito yung mga matatanda at saka yung may mga nasa bundok. Ayan, maraming salamat po sa inyong buong suporta.